Oh, dito pala sa bundok ang CR, kinukuha pala to ng ano? Ng permit. Ibang-ibang klase pala dito sa lugar na to, sa bayan na to. Kailangan daw, pinuntahan ba naman ako dito? Taga munisipyo daw siya. Kailangan daw pag gumawa ng CR, kukuha ng permit dun sa munisipyo. Bah, kailan kaya nagkaroon ng gano'n ng permit ang ano, CR? Hindi ko alam kung dito ba sa Earth ba yun o sa ibang universe. Ano na ba ang kinukuha ng permit? Yung bahay o yung toilet? Nako, nako naman. Parang iba na yata ka dito ah. Ngayon lang ako naka, ano ng CR na kukuha na pala ng permit. Ay baka yung bahay wala na. Di na kailangan na siguro ng permit yung bahay. Yung CR na lang may permit. Yung bahay wala. Abot. <laughs> Napakatalino talaga. Sino kaya makapag-comment sa akin na kailangan talaga ng ano, baka mali ako, ng CR ay kailangan may permit. Ha? Eh personal hygiene yan eh. Kailangan sa bahay, maging kubo man yan o ano, building, kailangan may CR. Ang alam ko yung bahay lang ang ano eh, mayroong permit. Ay, yung kubo namin oh. Oh. Tayo kami ng CR. Ah. Kailangan ng permit. Kamuting. Ako'y natatawa na lang. Gusto kong magpatawag kay Tulfo kung mali ako. Baka sila tama ng CR kailangan may permit. Ay, naguguluhan na ako dito sa mundo. Ano kaya?